Welcome to Elloks Vlogs TV. At mga ka-Elloks, ngayong araw na ito ay ang video natin for today ay about dito sa karburador ng aking motor. Ayan oh, mga ka-Elloks, katatanggal ko lang. Hindi ko na pinakita sa inyo kung paano tanggalin. Tapos idinirin ko na rin yung kanyang gasolina. Nasaan yung ating gaso? Narito yung gaso. Yung pinaglagyan, nasaan na? Yan. Tapos tinanggal ko na rin yung kanyang tatlong tornilyo dito. Nakikita nyo, ito yung tatlong tornilyo. Tapos ngayon, papakita ko sa inyo yung ating carburetor, kung ano itsura. Tinanggal ko na yung tatlong tornilyo niya. Tapos wala tayo kasing patungan eh. Tingnan nyo mga ka-Elloks, oh. Ang dumi na naman, kalilinis lang natin no isang araw. Tapos ayo, batik-batik ang kanyang dumi. Dinirin ko na yung kanyang gasolina. Ano kaya to? Kasi no isang araw may tubig yung gasolina natin sa loob ng carb mga ka-Elloks. Siguro yung tangke ng aking motor, ito mga ka-Elloks, itong tangke, napasukan na rin ng tubig. Kaya hanggang dito, dumaloy yung tubig niya sa tangke. Umabot sa ating carburetor. Pero lilinisin natin ito mga ka-Elloks. Tapos, ito pati. Are. Kinalag ko no isang araw, hindi ko naman ito nakatanggal. Teka. Pakita ko sa inyo kung paano kalagay. Ito mga ka-Elloks, para malaman natin kung may barado siya o hindi. Kasi pupugak-pugak yung ating motor. Ito. May butas siya mga ka-Elloks ito. Wala naman siyang bara. Kaya hindi na natin ito kakalagyan, wala naman siyang bara. Bale ito lang. Lilinisin natin. At ito mga ka-Elloks, oh. Susundutin natin siya ng maliit na hibla. Katulad ng sa wire. Okay na mga ka-Elloks, oh. Wala na, yun, kita na may butas na. Hindi. Oh, yan, oh. Kita nyo mga ka-Elloks, oh, tanggal na yung kanyang bara. Okay na pala to, wala naman siyang bara, kaya kahit hindi na natin siya linisin. Pwede na natin siya ikabit. Ito lang ating lilinisin mga ka-Elloks. Oh, tapos yung ating gasolina. Siguro kailangan ko na rin mong i-drain yung tangke tapos magpalit ng bagong gasolina mga ka-Elloks. Okay, pakita ko na lang sa inyo pag malinis na. Panlilinis lang natin dito ay babasahin natin ng konting gasolina tapos basahan. Ito. Yun, luminaw din ang ating video. At mga ka-Elloks, ito na yung carburetor. Eh, yung cap niya, nalinis ko na. Ayan na siya. Oh. Hindi na siya katulad nung kanina. Nilinis ko lang gamit ang basahan sa konting gasolina. Tapos, are, malinis na naman to. At wala naman siyang bara. Oh. Wala naman siyang bara. Tapos ito, wala din bara. Kaya pwede na natin uli siyang ikabit.
No? Yan naman, oh, kita naman na may butas. Okay mga kailoks, kabit ko muna. Ikakabit ko lang yung cap tapos yung kanyang tatlong tornilyo. At okay na, eh, pwede na natin siyang ikabit sa ating motor. Kabit ko na rin pati ito. Yan. Dito ko lang naman ilalagay yun. Din sa may, yan, sa may butas na yan, na maliit. Okay na. Kakabit ko na rin mga kailoks. Wala naman siyang bara. Dito natin siya ikakabit. Yan. Okay. Tapos ito naman. Tapos lagyan natin tatlo nating tornilyo. Okay, iigpitan ko na lang to. Pakita ko na lang sa inyo pagpa mahigpit na. At mga kailoks, dinray natin yung gasolina, rila nakuha ko. Tapos binuksan ko na rin to at rin tumambad sa akin. Yan oh. Kaya pala sobrang dumi mga kailoks. Dini ka muna. Yan. Oh, dini pa lang oh. Ayun pala naging problema mga kailoks. Kaya pala laging ang dumi ng aking karburador. Na dito pala ang problema natin ko. Puro ano na yan. Puro dumi. Lilinisin natin yan mga kailoks. Hindi ko lang ito mabitawan. Pagka ang inyong motor ay pupugak-pugak at nabuksan yung karburador, wala namang problema, malinis lahat. Eh, ito naman ang inyong i-check, yung mga dadaloyan ng gasolina. Kaya pala laging ang dumi ng aking karburador. Kasi nandito ang problema mga kailoks, oh, napakadumi niya. Kailangan ko na itong linisin ng may sabon. Sasabunin ko na ito mga kailoks. Kasi oh, sobrang dami ng dumi niya. Napakadumi, kaya pala na nagbabarado. Okay, pakita ko na lang pag malinis na. Yan mga kailoks, oh. Ari na pala yung gasolina, yung laman ng tangke ko. Yung gasolina, oh, ang dami niyan tubig. Tapos puro ang dumi. Pati din oh. Yan oh, kita nyo ang dumi. Yun.
Yun. Sige. Oo, ang dami pa.
Oo. Yan.
Oo, ang dami pa.
Tika mga kailoks, ayan. Papakita ko na lang sa inyo pagka nakuha ng pa namin. Oh, ang daming laman. Madami pa siyang laman eh, kaso tingnan nyo naman ay tsura. At mga kailoks, sa inyong atin na kolekta ang gasolina. Buti na lang hindi ako nakapagsali ng gasolina ngayon kasi napadumi na pala ng gasolina ko sa tangke. Yan oh. Hindi bali, hinipan ko na lang to para lumabas yung ibang dumi dito. Tapos ari pa oh. Ito siya oh. Bale yung kulay pula sinalin ko din eh. Yan, sinalin ko pa.
Pero ito wala na. Gagawin na namin itong pandikit. Yan. Kasi hindi na ito magagamit mga kaeloks. Oh. Tingnan nyo yung itsura. Napakadumi. Saka ang daming tubig. Pwede na, Diyos, siklab yan. <laughs>
Oh!
Okay. Yan, gasolina yan mga kaeloks. Tama, konting salin lang doon sa nag-aapoy ay hindi pa nadala yung pinakandumi. Yan, tanggalin natin yung duming yan.
Buhat mo na lang. Oo, may dumi pa rin yun. Punasan mo.
Talaga hindi mawala ang dumi, oh. Hindi madala. Siklab na naman yan. Konti lang, bakit kayo maabot? <laughs> At ito mga kaeloks ay isasalin ko itong natirang ano. Pero yung nasa ilalim hindi na pwede. Isasalin ko lang rin para malagyan ng gas yung aking motor para tayo makaandar. Pwede pa naman yung nasa ibabaw niyan. Tapos aray, kakabit na rin natin ito mamaya. Pakita ko na lang sa inyo mga kaeloks pag nakakabit na ha. At mga kaeloks, ito na yung natirang purong gasolina ko. At ito ang magiging laman ng tangke ng aking motor ngayon mga kaeloks. Ito lang. Abot naman siguro sa gasolinahan nito. Oh, inabot na ako ng hapon. Yung may buwan. At ikakabit ko na pala yung aking karburador mga kaeloks. Karburador, dalawang tornilyo. Kailangan ko nitong screw. Tapos ito yung aking karburador. Tapos itong gis. Yan. Ito ang aking kailangan lang. Tapos naikabit ko na nga pala mga kaeloks ito. Yan. Nilagyan natin siya ng teflon. Yan. Okay na siya. Pamatagalan na uli. Saka nalinis na natin ating tangke. Excuse me po, nabusog po. Dito naman tayo magpabuo sa kabila. Eh, hindi tayo maglalagay ng karburador. Pakita ko na lang uli pag nakakabit na mga kaeloks, kasi madali lang naman magkabit ng ating karburador sa itong ating throttle. Tornilyo lang naman, saka screw lang ating ano yan ang gagamitin. Okay. At yan, okay na mga kaeloks, nakakabit ng ating carburetor. Tapos isasalin ko na natin ang gasolina mga kaeloks. Kaya pa pala yung gaso. Oh. Sasalin natin mga kaeloks. Yung baka matapon pa. Ayan na nga lang laman. Oo, wala, laguklok na mga kaeloks. Full tank. <coughs> Excuse me po.
Yan, may umanod na mga elloks. Yan, may karga ng ating motor. Tapos atin na itong paandarin. At mga elloks, subukan natin kung pupugak-pugak pa ang ating motor. Ito na. Siyempre, i-start na natin yan. Mga siguro mga 5 kick. Isa, dalawa, i-choke muna natin. Tatlo, apat, mga pampinali mga elloks. Op, sumusobra tayo sa 5. Dito na. Pinupuno pa niya mga elloks yung ating yung karburador kasi wala pa laman yun. At mukhang ayaw talaga mga elloks. Andar din yan. Medyo dadami lang natin ang sipa. Yun na.
Okay na?
Natunog na. Oo, nasa 20 na. Ganda ulit tunog. Painitin lang natin mga elloks sa makina.
Wala nang gas.
Dinig nyo naman ang tunog mga elloks. Lalo na kanina. Ganyan-ganyan tunog.
Ah, ang gas.
At nga ano naman siya, kulang na lang talaga sa gas. Yun ang tinatawag na.
Pinagbabawal na teknik. <laughs> Okay, ikot mo.
Ikot lang na natin. Mga elloks, tinak ko muna ba kasi baka mamatay. Paandarin muna natin.
Diyan po yan lalabas, mga kaelok. Ginabi na po kami. Ah, di niyo wala pala ulit.
Oo.
Oh. Ayan o.
Okay na mga kaeloks, hindi na yan nakachok. Maganda na ang andar. Ayos na, kaya mag-iimis na ako ng mga ginamit namin mga kaeloks. Nagpapasalamat ako sa aking mga munting manonood at sa buong sumusuporta ng aking mga vlogs. Naway patnubayan tayo ng Panginoon na nasa taas. Kaya hanggang dito na lang mga kaeloks ang video natin for today. Wala na ibang masabi kundi hasta la vista, baby.